Okay guys, good day. So for today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano tayo mag-crimp. Okay, so ang mga tools na gamitin natin guys, itong crimping tools at saka RJ45. Siyempre, of course, kailangan dalawa ito. Okay, so next natin kailangan is itong kulay dilaw na ito. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Okay, so next naman is itong gunting. Okay, kailangan natin ng gunting. Okay, si pangalawa, at saka itong next is tester. Okay, dito natin malalaman kung gumagana ang ating ginawang crimp. Okay, so yan ang mga tools guys na kailangan natin gamitin. Of course, kailangan natin ng LAN cable. Okay, itong LAN cable na ito, itong gagamitin natin sa pag-crimp. Yan. So mahaba to guys, sa mga nasa mga 5 meters. Okay. So ayan, nakikita niyo naman yung dulo. Ayun guys, huwag natin patagalin pa. Okay. So una natin gagawin is kailangan natin itong kulay dilaw. Ayan, ipasok natin dyan. Ayan. Ayan. So sa mga bago pa sa ating YouTube channel guys, huwag niyong kalimutang mag-subscribe, i-hit ang notification bell, i-share para lagi kayong updated sa mga next videos na i-upload natin. Okay, ayan. Ayan. So yun guys. Ayan, so tingnan nyo lang at panoorin ang ginagawa ko para madali kayong matuto kung paano mag-crimp ng LAN cable. Ayan. Yung mga ano yan, putulin natin yan gamit ang gunting. Ayan, tapos ayan. Ayan guys. Shout out nga pala sa mga solid subscribers natin dyan, mga viewers. Salamat sa pagsuporta. Una natin gagawin is yung white orange. Ayan, white orange yan guys. Ayan. Tapos pangalawa is orange. Ayan guys, may pattern yan guys. Kailangan white orange, orange, white blue, blue, tapos white green, green, tapos white brown, brown. Ayan. Ayan yung pattern. Kailangan sundin nyo yan guys para maging successful yung crimp ninyo. Ayan. Nasa white, blue na ako. Ay hindi, nasa blue na ako. Ayan, blue. Tapos panglima is nasa white green. Ayan. Walo kasi yan guys, walo. Kailangan ingat-ingat lang para maging successful ang inyong pag-crimp. Ayan. Tapos Ayan na. Nasa green na tayo guys. Green. Tapos sunod dyan is white, brown. Tapos the last is brown. Okay. Ayan guys, sundan nyo lang guys ang paano ko ginawa ang pag-crimp. Madali lang yan guys. Ayan na. Ayan. Kailangan na yun. Tiyaga lang, tiyaga. Kailangan na matyaga ka para paano ka matuto. Yun, yung pamangkin ko lumapit pa. Yan guys, putulin natin gunting. Yun. Tapos kunin natin yung RJ45. Tingnan nyo guys kung paano ko pinasok. Kailangan guys, pareho yung ano, yung wala yung umaapaw yung kuan, yung taas niya. Ayan, pagpasok guys, tingnan nyo. Ayan. Ayan. Ayan na. Pinasok ko. Ayan guys. Salamat guys sa mga solid viewers ko dyan na patuloy na sumuporta. Ayan, tingnan nyo. Ayan, tapos na. Tapos kunin natin yung crimping tools para ma-crimp na siya. Ayan, pukpok natin. Tapos pasok natin yan guys. Oh, tingnan nyo, pasok natin yan. Yan, pasok natin. Ayan, medyo nahirapan tayo. Ayan. Ayan, pumasok na. Okay, so then crimp. Medyo diin natin, ano, diin natin talaga kasi para kakagat talaga siya. Ayan. Ayan guys. Yun. Kita nyo guys. Diba? Then, sunod natin gagawin is sa kabila, sa dulo. Okay. Ayan, kung nakikita nyo, sa kabila na naman. Okay. Ayan. Tulad ng ginawa ko kanina sa kabila. Ayan.
Pinuputol ko yung dalawang kwan gamit ang gunting. Ayan, so kailangan guys, huwag kayong kukurap para matuto kayo kung paano mag-crimp. Simple na to guys. Basic lang to guys. Ayan. Tapos ito, lagi niyong tatandaan guys, ang pattern niyan is OBGB. Ibig sabihin OBGB, orange, tapos blue, tapos green, tsaka brown. Okay? Yan, OBGB. Yan yung pinaka-pattern ko guys. Una, white orange, tapos white blue, white green, tapos white brown. Yan yung pattern natin. Yan. Lagi niyong tatandaan guys kung ano sa kabila, yun din sa kabilang dulo. Kailangan di tayo magkakamali. Bago natin ipasok yung LAN cable sa RJ45, kailangan sure tayo na yun talaga yung kulay na pinasok natin sa RJ45. Kasi pag hindi tama yung kulay guys, siguradong hindi gagana. Tsaka pag test natin gamit ang tester, siguradong mag failed yun. Siguradong mag-failed guys yung pag yung LAN cable natin. Ay na. Yan na. So pinutol ko na guys. Tapos pagkatapos niyan, pinasok ko yung RJ45. Ayan, RJ45. Ayan. Kailangan kung ano sa kabila, yun din sa kabila. Okay. Tapos ayan na guys. Okay. So then, kunin natin yung crimping tools. Ayun. Pukpukin natin para lalong, lalong madiin. Okay. Tapos pasok na. Crimp. Ayun. Pag crimp niyan, yun. Boom. Kailangan patagalin mo guys para mas lalo siyang dumiin talaga doon sa RJ45. Ayan, yung dalawa. Sunod natin gagawin is test natin kung talagang nag-work siya. Kung merong isang hindi iilaw niyan guys, ibig sabihin meron tayong mali. Ayan. Kunin natin ang isa. Tester. Pasok natin yan guys. Ayan. Tapos sa kabila, pasok natin. Kahit nasa malayo yan guys yung isa, ganun pa rin yan. Yun. Open natin.
Yun. Tingnan natin kung ilaw lahat. Yun, merong field, merong isang hindi nag-ilaw guys. Balik natin, balik. Kung napapansin nyo guys, hindi umiilaw yung number 4. Ayan. 2, 3, 4. 4. Ang yung number 4 guys, hindi umiilaw. Ibig sabihin, mali guys. Yan, mali. May mali tayo. Okay. 1, 2, 3, 4. 4, number 4 guys, hindi umiilaw. Pero 5 to 8, umiilaw siya lahat. Yan. Ibig sabihin guys, number 4, may mali tayo. Okay. Gagawin natin guys, kailangan natin tanggalin natin yan. Tapos try natin kunin yung crimping tool. Tapos try natin ulitin to. Kung maagapan siya, ma-fix siya. Din sa kabila din. Ayan. Then, yun. Then, ulitin natin mag-test. Kung gagana na siya, ibig sabihin, okay na yan. Okay, pag hindi gagana yun guys, kailangan nating i-cut ulit yan. Tapos, kumuha ng ibang RJ45. Then, crimp natin ulit. Yun lang ang laging paraan. Okay? Yan, hindi pa rin gumagana yung number 4. Okay, ganun pa rin. So, ang gagawin natin is recrimp. Sana guys, may natutunan kayo sa video ito. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please hit the subscribe button and salamat sa panonood.